Tao ba ito?
Oo, hanggang dyan lang dito.
Oh, hanggang dyan na, di ba?
Oo, susulda na uli. Solda din naman. Buti na lang maraming solda ito si Alan sa Libog. Kala ni Boy, kukunin ang solda.
Nasaan si Leo?
Para,
Ba't kayo may trabaho? Hindi kayo trabaho sa akin. Ha?
kaya nga, sa iyo na yan eh. Ayan eh, sino mga umalis?
Ay, ikaw, ayaw mo ba? Kung ayaw mo, hindi babalik naman namin yan.
Sino mga umalis?
<laughs> Yan na naman tayo.
Sino mga umalis?
Yung mga ako din.
Ah, may umalis ba?
Oo.
Sinong...
Alaman yata.
Ha?
Dalaman ta kasi Bidong.
Ilan ang umalis?
Tatlo. Tatlo.
Ang kapalit kayo, si Dex, ikaw? Sino pa?
Si Alaman, parang may pangalan niya sa
Ah, si Rico? Ba, long time no si Rico ah.
sino yung Alaman na
Nanap ko nga kayo eh. Yan yung mga original namin guys sa tauhan.
Kahit pag ayaw mo yan, ibabalik mo naman yan.
marami kang Alaman, ba't may Alaman din akong lista sa akin ah.
<laughs>
Sabi ni Victor.
Yan na nga. Hindi naman mawala yan ang Yan na nga.
Ha? Hindi ah, sa akin doon?
Oo. Pero pinalitan namin, palit naman.
Ah, okay.
Ah, sige.
Tatlong iraya.
Kahapon kasi guys, umulan, lakas.
Malaman, basta pito, ano.
Oh, basa ang ano.
Sige.
Sige.
Sige, bye. At kami magluluto pa ng binugaan. Sino hindi nakakain ng binugaan?
Ba't basa ang iba? Guys, hindi pa ikinakalat kasi nabasa kahapon, oh, yung pinakasamento niya. Nabasa pala lang talaga, oh.
Kaya sabi ko sa'yo, hamo.
Ano ba yan?
Kung sabi mong hamo.
Nabasa pala siya.
Basa talaga.
Ay, nako.
Dahil ang lakas ng hangin kahapon.
Oh. Nabasa talaga siya.
Siyempre, aangat yung mga bato.
Sayang ang ano. 2 days pa, 2 days ba kahapon? One pa ano?
2 days na. Ay wala, hindi alangan talaga.
Wala, oh, alangan talaga. Matatagalan tayo ng pagbibilad talaga, guys. Eh, bakit ito na naman, eh, binubuo na naman ah. Tigilan mo nga.
Bakit? Bakit?
Bakit?
Bakit ikakalat mo uli? Iba na yan?
Hindi ba tuyo?
Ay,
Hindi pa rin tayo? Asin ako nyo laang?
Oo.
Ah, napakapagod kayo ah.
Ay, ano ba guys? Silip ba yung kanang ano?
siguraduhan.
Bakit na humamog?
Hindi, pag umulan na na ano,
Ah, umaagos.
Ah, na, ano din siya, oo. Humagos yung tubig. Yan ang...
kaya itong ano, ayun naman, mataas. Bago yan, mataas.
Baka gano'n din yan sa akin, gagawin.
Kaya nga. Hello guys, andito na naman tayo sa bukid. Busy. Lahat ng kaano, diretsong kalsada. Ayun. Yung mais pala namin guys ay nabasa dahil kahapon malakas yung hangin tapos may pag-ulan ba. So sayang yung kahapon na init ng panahon. Ang init tapos nabasa lang din uli.
Hi people! Dito na tayo ulit sa bukid. Paano tayo? Lan pa 3 days natin ngayon? Pa 3 days?
Oo, Sunday.
Pa 3 days nating pabilad pero abutin tayo ng 4 days hanggang bukas. So dumaan kami kanina sa palengke. Bumili kami ng request nila ng mga mangyan, pandinuguan. Hatid lang, mamaya natin lulutuin yan guys. Pupunta muna tayo doon sa ating pinabibilad, bibisitahin natin. Yun guys, ikinakalat na po nila yung mais. Kahapon, mga 3 p.m., biglang kumilimlim. Pero mainit kahapon, ang ganda ng init kahapon. Tapos yun, bigla, lakas ng hangin, umulan. Pero ito naman, natakpan po yan. Hindi namin alam kung bakit nabasa pa rin. Oh. Kanina, ano, basang-basa ang ilalim niyan?
Hindi. Hindi naman.
Hindi naman, ganyan na talaga.
Kaya mo.
Ayan oh, basa yung ano.
Lumang ano eh. Tulda.
Baka yung tolda may butas, no?
Baka.
Basa ang saminto.
Amin tayong dalawa eh. Ay, kayo naman eh. Papaya kayo ng papaya. Katawa na. Ay, yawan na. Kaya ba sa'yo? Kaya
Guys, nakaluto na kami ng dinuguan. Dalawa yan, oh, ang dami. Hindi na namin pinakita kung ano yung pagluluto. Basic lang naman ang pagluluto ng dinuguan. So, haggard. Okay lang, makatapos lang kami. Pero hanggang bukas na po kami.
Alanganin ba sa bukas?
Yeah.
Nagdayo pa siguro basketball si Junior.
Mm.
Sandok mo sa'yo. Sandok ko kaya kaya.
Dito na ulit tayo guys. Dito po ay 2:30 PM. Medyo, hindi pala medyo, mainit naman siya. Kanina medyo makulimlim. Ngayon lang uminit talaga siya ng medyo matingkad. So, no, yan. Ito. Wag lang yung bigla-bigla guys na yung iipon yung kaulapan. Tapos yun, uulan. Kagaya kahapon, ganoon yung nangyari. Sobrang init pero biglaan yung hangin at ulan ba. So ito, kanina tinignan na ito. Sabi, alagaan lang daw ng ano, ng halo. Para yung ilalim ay, kumbaga, balance yung ano, yung mainitan yung mga butil ba. So yun, malalaman yan guys mamaya. Bibisitahin uli. Kung ipapasako na or hanggang bukas pa tayo. Kung hanggang bukas pa tayo, 4 days na bukas guys. Yun, medyo matrabaho. Yan, pagpapakain. Magastos din. Yan guys, dahil nga po 4 PM na, yan po ay itutulok na, iipunin na nila sa gitna. Yan. Thank God. Maganda po yung panahon. Hindi po siya umulan. Ipunin yan. Tapos, pag naipon po lahat, ilalagyan ng tolda. Bigat naman ng panulak nyo. Si Dario. Ito si Dario, friend ko yan. Matagal ko nang hinahanap yan na kaibigan. Tama ba yung ginagawa ko?
Oo. Ano ba nga? Dario! Ang lalaki.
Oo na, trabaho ko to eh. <laughs> Ano na ganon? 3 days na ano guys to bilad, okay na siya. Sabi hanggang bukas na daw ng tanghali ito ipapasako. So hanggang bukas na po tayo, tapos may buyer na po yan na kukuha. Yan siya oh. So ito guys ay lahat ay 117 kaban. So kapag nasako po ito, hindi po natin kung ano yung ano, kung ilan po yung kalalabasan niya, ganun. So, ayan siya. So yun. Pagka po lahat po ay ano, na ganyan na, tatakpan na po yan ng tolda para po kung umulan man, sumama man yung paano, yung panahon, hindi po siya masyadong mababasa.
Padaanin yan, tamo.
Hindi ko alam kung nasan yung iba.
Missing in action. Ha?
<laughs>
Kahit kulang. Saan kayo? Pumunta doon, oh. Nasaan ang isa? Pumunta doon. Ha?
Nanligaw? Nanliligaw pa yata.
Nandito?
So ito na guys, naipon na po nila. So yun. Nagsimula na po sila doon sa dulo pa nalagyan ng ano, ng takip ng tolda. Para ano, kagaya ng sinabi ko kanina, paulit-ulit ako. Umulan man, yun, may protection yung mais. Pero yun. Pero kapag malakas po yung ulan, mababasa pa rin kasi yan, sisinip pa rin yan doon sa ilalim, mababasa pa rin yung semento, kagaya po yung nangyari kahapon. May takip na pero nabasa pa rin siya. Pero wag naman sana pong umulan kasi nga sayang yung ano, yung pagbibilad ba. Tapos syempre, ang isa pang ano, isa pang nakapang ano din, naiisipin din yung pagod po ng ating mga magtatrabaho kasi nga mahirap din po yung trabaho na yan syempre. So yun, para hindi na po sila magtagal. Mahirap din yung gagawin nila, yung ginagawa nila. Kaya yung mga yan guys, alaga namin sa pakain, sa pamerienda, so yun.
Tapos ito pala guys, hindi namin besta, ano, iniiwan na lang dito. May nagbabantay pa rin po dito na inuupahan po namin. Di bali po, dalawang tao ang nagbabantay sa gabi. Kasi kapag hindi po pinantayan nito, ay tiyak yan guys. <laughs> Mababawasan po talaga yan. Bakit malaki na yan? Gusto mo na ng malaking bato?
Oo, para sigurado.
Pampabigat talaga? Oo nga naman, dyan sa gitna. <laughs>
Para kahit dumaan ng ipo-ipo,
Wala nang laban ng ipo-ipo, ano?
Malayo ang ipo-ipo, malayo patakot ng ipo-ipo.
Oo. Kaya nga.
Mahirap daw magsisi sa dakong huli.
Ang pagsisisi ay nasa huli? Ha?
Masabi ako yan.
<laughs>
Masabi ako. Ano?
Tingnan nyo guys yung magkapatid ba kaya? Ayos ano? Tapos na kayo magsako. Buti na lang malilim ang pwesto nyo ano? Ano pinapanood nyo? Si Duterte yan ah. <laughs> Ayos ng dalawang ito ah. Oh. So ito guys ay sa ano to, sa mangyan. Yan yung mga civilized ng mangyan. May mga saka din sila. Yan oh. Yan, okay na sila. Alam mo, naawa din ako sa inyo kanila guys kasi ito dapat kahapon pa okay na. Kaso nakasako na talaga yan. Pinaano, yung sabi ng bayan, di pa daw pwede. Kaya ang ginawa, binubo-bubo nila lahat. Yun. Isang araw, ngayong araw, buong maghapon ito, naisako na din naman uli. Okay na siya.
So yun lang guys yung aming vlog sa buong maghapon. Hindi na po ako nakapag-vlog ng mga iba pa na mga ginagawa namin. So ayun guys, medyo nakakapagod din po kasi dahil nga po pa 3 days na din po kami dito sa bukid na pabalik-balik. So yun guys, luto, pamerienda, binabantayan yung mga ginagawa ng aming mga mangyans. Tapos yun guys, bukas babalik po uli kami dun sa bukid para po, last day na po pala. So yun guys, pauwi na po pala kami dito sa bayan ng Santa Cruz. Dito po kami umuwi tuwing hapon. Tuwing umaga naman guys, doon kami sa bukid, maghapon po kami doon. So yun guys, thank you so much po sa inyong panunood. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. Mwah.
Ano?
Oo.
Baka mamaya mag-bill ka doon. Kami, bukas tatawagan kita.
Oo.
Hindi na bukas
Sa gilid. So yun guys, pahabol po pala, pagkarating ko pala dito sa bahay ay hindi muna ako pumasok. Binisita ko muna yung likod namin. Sinisilip ko po kung nandoon pa rin yung kalapati kasi nga sinabihan na namin yung kapitbahay namin na hulihin na yung kalapati dahil nga ginawa ng tungtungan yung bintana namin, tapos yung ano sa bintana ng CR namin, super ang daming ano, pasintabi po sa kumakain. Dami ng ano, yung parang tae ng kalapati ba. So yun, wala naman siya ngayon yung kalapati, pero araw-araw ko talagang nakikita guys yung kalapati. So yun guys, thank you so much po sa panonood. Nandito na po kami sa bahay, gabi na pala.